Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon yung reaction ni Mister Nawat dito sa Miss Universe Continental Queen. So yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan. Hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. Ito nga si Mister Nawat, nagkaroon siya kasi ng interview dito sa The Philippines Pageantry kung saan si Tristan, ang kaibigan natin si Tristan, ang nag-interview sa kanya. So napanood ko yung reaction ni Mister Nawat tungkol doon sa Continental Queens ng Miss Universe. So tinanong si Mister Nawat kung sa tingin ba niya dapat ba magkaroon pa ng Continental Queens sa susunod na pageant nga itong taon na to, ang Miss Universe, kung saan si Mister Nawat ang hahawak nito. So sinabi ni Mister Nawat kung siya daw ang masusunod, ayaw daw niya na may Continental Queen. So dapat daw top five lang, yung kumbaga runners up. Kasi kung magkakaroon daw ng Continental Queens, dapat doon daw kunin sa top five. Which is na kung iisipin mo naman, tama nga yung sinabi ni Mister Nawat, diba? So dito daw sa Continental Queens ngayon, disagree daw dyan si Mister Nawat. Ayun yung opinion lang ni Mister Nawat ha. So disagree daw siya dahil uh, confusing daw to doon sa runners-up nila nung nakaraang taon. So para daw sa kanya, kung ikaw daw ay Continental Queens, dapat daw nakarating ka daw doon sa top five ng Miss Universe. Kumbaga, ang ibig niya sabihin, dapat kinukuha ng Miss Universe Organization yung Continental Queens nila doon mismo sa top five. So, siguro dapat ang magiging format na ginawa dapat nila noong nakaraang taon ay isa from Asia na makakarating sa top five, isa sa Africa, isa sa America, sa ganon. Tapos siguro yung pinaka ano doon, yung reyna na, di ba? So, pwedeng magdoble kasi pwedeng isa sa kanila maging Continental Queens o maging Miss Universe. Oo nga naman, confusing. O kaya, pwede din top ten, sa top ten, yung lima doon, Continental Queens na. Tapos yung lima doon, runners-up. O, di ba? So, mas klaro sana yon at mas malinaw. Katulad ng ginagawa ng Intercontinental Queens, di ba? So, yan. So, syempre, ito kasi yung kauna-unahan na nagkaroon ng Continental Queens ang Miss Universe. Kahit tayo, nagulat tayo kasi sa history naman ng Miss Universe, wala namang mga ganito. Basta may runners-up siya, dalawa at isang title, winner na yon. Pero kung ako tatanungin mo ha, mas gusto kong bumalik doon sa isang runners-up, ah, dalawang runners-up at isang title. Para, alam mo yon, malinaw yung top three dati. So, mas gusto ko yon. Kasi parang talagang pinaka, ano yun eh, kumbaga pinakamagaling ang kukunin na nila doon. Kumbaga neck to neck yung labanan, di ba? So, yun, mas bongga yun. So, kaya lang, bago na yung may-ari <laughs> ngayon, eh, depende sa kanya kung ano yung gusto. So, sabi naman ni Mister Nawat, eh, hindi naman ako ang owner neto at wala naman akong karapatan makialam sa desisyon nila. Pero kung tatanungin daw siya, uh, gusto daw niya itong i-discuss doon sa owner, lalo na siya ang magpapatakbo ngayon ng Miss Universe. At ngayon si Mister Nawat nasa Mexico, kung saan siguro mini-meeting nila yung magaganap na Miss Universe ngayong taon na to dito sa Bangkok, Thailand. Dahil si Khun Ann, hindi rin natin nakikita yung presensya niya, no, sa Miss Universe dahil siguro sa problemang hinaharap niya. Kaya hindi natin nakikita si Khun Ann. So sinabi ni Mister Nawat, as long as possible, ang gusto niya sana kung magkakaroon ng Continental Queen uli, ang Miss Universe ay sana nasa top five daw talaga. Which is na kung iisipin mo, tama eh. Alam nyo guys, sa tingin ko lang ha, disclaimer lang. So, so doon sa part na yun, napala, napaisip ako kasi parang ang, ang feeling ko, yung sitwasyon nila ngayon ay ayun na yun nagsisimula yung sitwasyon noon sa Miss Universe. Kasi parang nabaliwala nila si ano eh, si Oppo eh. Si Oppo kasi 'di ba under ni Khun Poy, and then si Khun Poy naman ay parang siguro hindi na maganda yung relationship niya sa sa Miss Universe organization kasi siguro dahil nga aalis na siya. And then si Oppo kasi under ni Khun Poy as a contract sa Miss Universe uh, Thailand, kaya siguro hindi na to binigay kay Oppo. <laughs> Yon. Pero alam niyo guys, napaisip din ako sa kabilang banda. Kung binigay to kay Oppo, siguro si Oppo ay busy sa Miss Universe. <laughs> And then parang feeling ko, hindi siya pupunta sa Miss World. At kapag hindi siya nakarating sa Miss World, parang feeling ko, Tayo siguro yung mananalong Miss World, no? <laughs> So, si Krishnah siguro yung mananalo. Kasi sa totoo lang, kung wala si Oppo dito sa Miss World, mas malaki yung chance na manalo ni Krishnah or makuha ni Krishnah yung corona. Lalo na kung ang target nila ay sa, ano talaga, sa Asia. So, parang feeling ko, ibibigay nila to kay Krishnah Gravidez. Kaso, dumating kasi si Oppo. So, si Oppo yung naging perfect candidates na para sa corona ng Miss World. So, parang feeling ko naman, dahil sa ginawa nila kay Oppo, so nabigyan ng good karma si Oppo <laughs> as a Miss World at nakuha nila yung corona, <laughs> di ba? So, kung iisipin mo, parang duktong-duktong eh. So, pwedeng uh, good for Oppo and good for the Thailand. Kasi parang pwede din natin sabihin strategy game nila para makuha talaga yung corona ng Miss World, di ba? Kasi kung iisipin mo, parang, uh, parang kung isipin mo, parang nakarma dito si Khun Ann. Kasi ang ganda nung nangyari kay Khun Poy at saka kay Oppo. Pero sa kabilang banda, kung hindi to ginawa ni Khun Ann, eh, hindi nila makukuha yung first crown sa Miss World. Baka napunta sa Philippines, di ba? So, yun. So, medyo confusing na maluloka ka na parang minsan maiisip mo, ay, destiny talaga, di ba? So, yun. So, tama si Mister Nawat ay ang gusto niyang mangyari ay dapat kung magkakaroon nga ng Continental Queens ay kunin to doon sa top contender o sa top notcher ng nanalo doon sa Miss Universe, yung ayun nga yung top five. Kung gusto naman nilang may runners-up at gusto nilang may ano, may Continental Queens, eh dapat top ten. <laughs> Ayun. Pero kasi kung iisipin mo, runners-up, walang papel yung runners-up, pero may papel ang Continental Queens dito sa Miss Universe. Confusing nga naman siya. Kung iisipin mo, eh kahit sino naman magdi-disagree siguro talaga doon sa patakaran nila na parang, o sige, pumili tayo dyan sa mga kandidata, pero may top five at may runners-up na nabaliwala. So, sasama talaga yung loob ng top five, di ba? Kasi kung iisipin mo, kung ikaw yung nakapasok doon sa top five tapos wala kang papel, pagkatapos itong mga hindi nakarating doon sa top five, eh biglang may eksena sa, sa Miss Universe. So, so bad nga naman, <laughs> di ba? So, yun, kaya naiintindihan ko yung, yung opinion ni Mister Nawat na hindi siya san-ayon dito sa naganap na Continental Queens dahil nga sa proseso kung paano nila kinukuha yung reyna nila. And then doon sa part na yon, parang feeling ko tama si Mister Nawat. <laughs> Charot. So yon. So tingnan natin ngayon taon na to kung ano ang magiging proseso nila sa bagong uh, tawag dito, format ng Miss Universe. For sure, mapapaganda nila to ng bonggang-bongga at mas maayos nila. So, tingnan natin kung ano ang production na ibibigay ni Mister Nawat. So, tingin ba ni natin pasabog to more than sa Miss Grand? Or Parang syempre hindi magpapakabog ang Miss Grand. So tingnan natin kung magdo-dominant ngayon ang Miss Universe sa pinaka the best production. Parang feeling ko gagawin yun ni Mister Nawat kasi syempre magpapa-impress talaga siya sa Miss Universe na mabigyan ng best production ang Miss Universe. So parang feeling ko doon sa part na yon talagang kakabog talaga si Mister Nawat ng bonggang-bongga para sa Miss Universe. And then tignan natin kung sa format nila magkakaroon pa ng Continental Queens. So ako naman, para sa akin, nagpapasalamat din ako dahil nabigay yung chance sa atin ng titulong Miss Universe Asia at nahawakan to ni Chelsea Fernan-, uh, Chelsea Manalo. And then wala na silang magagawa. Kahit pa sabihin pa natin, ay hindi naman siya nakarating doon sa top five eh. But the title na, na Miss Universe Asia is hawak na ni Chelsea Manalo, di ba? So nakadeclare na yon. And then I hope na sana sa susunod na taon magkaroon uli para, alam mo yon, uh, ma-continuous, di ba? Pero kailangan ba talaga may Continental Queen sa Miss Universe? Parang feeling ko, kailangan kasi para kung hindi kaya ng budget ng Miss Universe, eh doon sila kukuha sa Continental Queen. <laughs> Sarot. So yun, ayun yung tingin ko ha. Pero alam niyo sa totoo lang, in fairness ha, sa mga Continental Queens, mas parang umano sila, mas nakilala sila, at para na rin talaga silang title ng Miss Universe, di ba? Nakita naman natin yung mga eksena at ganap ng Continental Queens. Pero siguro tama nga si Mister Nawat na dapat ito ay ilagay sa top five ng Miss Universe, kumbaga para hindi na sisilipan ng butas na katulad na nangyayari ngayon. Ngayon ay parang okay lang naman yan kasi simula pa lang naman. First time nila. Pero sana sa susunod, mas maayos yung proseso, mas maganda. At kung malalagay nila to talaga sa top five ng, ng ano, ng Miss Universe, eh, mas bongga kasi quality talaga. Yung kumbaga parang hindi siya questionable. Pag tinanong, eh bakit siya Continental Queen? O bakit siya Miss Universe Asia? Bakit siya Miss Universe Europe or Miss Universe Americas? Dahil top five siya sa Miss Universe, di ba? So, mas bongga kung ganon. But tignan natin sa susunod na taon, ayan ay tapos naman na at nai-enjoy na ng mga Continental Queens. So, wala naman ng siguro problema. Ayun ay opinion lang ni Mister Nawat na disagree siya sa pagkuha o sa proseso ng Miss, uh, ng, ng Continental Queens dito sa Miss Universe. Pero wala naman daw siyang pakialam. Hindi naman daw kanya <laughs> yan. So siya ay sumusunod lang doon sa ano at wala daw siyang Dapat baguhin kung ano yung gusto, yun daw yung ibibigay ni Mister Nawat. Diba? So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.